Magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang kupunan ng Houston Rockets at ang Dallas Mavericks. Ang dalawang kupunan na ito ang maaaring makapigil sa OKC Thunder next season upang maging back-to-back champion kung sakali. So unahin na natin itong Houston Rockets na malaki ang ginawang pagbabago sa team matapos nga silang ma-upset ng Golden State Warriors last playoffs. Ang lineup ng Houston Rockets last playoffs ay agad binuwag ng Rockets management ang kanilang starting units matapos nilang i-trade si Jalen Green at Dillon Brooks upang makuha ang isang two times finals MVP na si Kevin Durant. Expected na kasi na bibitawan ng Houston Rockets itong si Jalen Green dahil nga sa naging performance nito sa playoffs, mga kaibigan. Pero ang isa talaga sa dahilan kung bakit isa sa magiging contender na team itong Houston Rockets next season ay ang mga batang player na nakapalibot dito kay Kevin Durant. Dahil napanatili nga ng Houston Rockets sina Amen Thompson at Alperen Sengun, kasama ang dalawang veteran player na sina Steven Adams at Fred VanVleet. At napanatili rin ng Houston Rockets ang kanilang head coach na si Ime Udoka. Tila ba gumawa ang Houston Rockets ng pagbabago at nagtiwala kay Kevin Durant. At kumuha ang Houston Rockets ng mga defensive player tulad nga ni Dorian Finney-Smith at Clint Capela. Hindi na gumawa pa ang Houston Rockets na kumuha ng isang superstar para lamang makasama ni Kevin Durant. Dahil para sa Houston Rockets, mga kaibigan, ay sapat na sina Amen Thompson at Alperen Sengun upang maging big three ng Houston Rockets kasama si Kevin Durant. Hindi naman natin maipagkakaila na papatapos na ang karera ni Kevin Durant sa NBA. Subalit kaya pa rin gumawa kasi ni Kevin Durant ng 25 plus points per game at kaya pa rin magbuhat ng team, mga kaibigan. Kaya naman nagtiwala ng husto ang management ng Houston Rockets dahil si Kevin Durant nga lang ang nakikita nilang rason upang manalo sa playoffs ang Houston Rockets. Napapalibutan ngayon ng mga defensive player si KD, mga kaibigan. Isa lang talaga ang dapat na iwasan ng Houston Rockets next season ay ang magkaroon ng mga injury ang kanilang starting five at lalo na nga ito si Kevin Durant. Para sa inyo, mga kaibigan, sapat na ba ang lineup ng Houston Rockets upang matalo ang defending champion na OKC Thunder sa isang Game 7 series? Ang sunod naman natin na pag-uusapan ay itong Dallas Mavericks kung saan napakasulid ang kanilang magiging lineup next season, mga kaibigan, lalo na nung napunta sa kanila ang number 1 picks na si Cooper Flagg. Sa starting 5 pa lang ng Dallas ay napakasulid na nga talaga sa pangunguna ni Kyrie Irving, Anthony Davis, Klay Thompson, Cooper Flagg at si Dereck Lively or di kaya naman si Daniel Gafford sa center position. Ang lalim din ng kanilang mga bench player na sina D'Lo, PJ Washington, Naji Marshall at Max Christie. Yun nga lang ang malaking problema ngayon ng Dallas Mavericks ay injury pa nga si Kyrie Irving at posibleng sa mid-season na nga ito makakabalik, mga kaibigan. Habang si Anthony Davis naman ay patuloy pa rin nagpapagaling sa kanyang minor injury. Ngunit kung sakaling lahat nga ng mga player ng Dallas Mavericks ay magiging healthy next season, ay asahan mo na lang talaga na makakaabot sila sa top seed sa West. Subalit sa ngayon kasi, mga kaibigan, ay 50-50 muna para sa Dallas Mavericks dahil sa kanilang mga injury na player, lalo na nga itong si Kyrie Irving. At sana nga lang talaga ay magiging mabilis lamang ang mga recovery sa mga injury players ng Dallas Mavericks. Nang sa ganun nga ay masusubukan talaga ang Dallas next season. Kaya abangan na lang natin next season kung ano ba ang magiging takbo ng Dallas Mavericks habang nasa injury pa itong si Kyrie Irving.